Sa darating na halalan.
Sana
Sa darating.
Sa darating na halalan. Iboto ninyo ako.
Okay, again.
Ay, ay.
<laughs>
Sa sa
Darating.
darating
Sa darating na halalan.
na halalan.
Oo, yeah. Iboto ninyo ako.
Iboto ninyo
Ako. Okay, again.
Sa da, sa ta,
Darating.
darating.
Sa darating na halalan, iboto ninyo ako.
I can't remember all that.
Okay, again.
Sana da, sa, sana, sana nothing.
<laughs> sa, sa darating
Sa darating
na halalan,
na halalan.
iboto ninyo ako.
Iboto ninyo ako.
Okay, go on.
Santana, Santana thing
<laughs> Na halalan,
na halalan.
iboto ninyo ako.
Iboto ninyo ako.
Oh, again.
San, Santana na thing na ha, halalan. Han, halalan.
Halalan, iboto ninyo ako.
Halalan. Iboto ninyo ako.
Okay, straight na.
Iboto ninyo ako.
Sa darating na halalan.
Sa darating na halalan. Iboto ninyo ako.
Okay. Again.
Ay!
<laughs>
San, Santana thing na halalan. Na halalan. Na halalan.
Iboto ninyo ako.
Iboto ninyo ako.
Again. <laughs>
Ay!
If you got the perfect word, so, okay.
Iboto ninyo ako.
Sa darating na halalan,
Sa thing na, na halalan. Nabuto, nabuto,
nabuto. Iboto ninyo ako.
ibo, what?
Iboto ninyo ako.
Iboto ninyo ako.
<laughs> Sa darating na halalan, iboto ninyo ako.
Yeah.
<laughs> Tara na, tara na. Oh my God.